Isang kakaibang pangyayari ang naganap noong tag-init ng 1518 sa Strasbourg, France. Sa halip na karaniwang epidemya ng sakit o digmaan, isang epidemya ng pagsasayaw ang tumama sa lungsod. Daan-daang tao ang nahulog sa spell ng walang tigil na pagsayaw, na umabot sa puntong ilan sa kanila ay literal na namatay sa sobrang pagod. Hanggang ngayon, nananatili itong isang misteryo sa kasaysayan. Ano nga ba ang nagdulot ng kakaibang pangyayaring ito? Tara't alamin natin ang kwento ng Dancing Plague ng 1518. Bago natin talakayin ang mismong Dancing Plague, tingnan muna natin ang Strasbourg noong 1518. Ang lungsod na ito ay bahagi ng Holy Roman Empire. Ang mga tao'y namumuhay sa gitna ng matinding kahirapan at kagutuman. Ang Europa noong panahong iyon ay dumaranas ng sunod-sunod na trahedya, peste, kakulangan sa pagkain, at giyera. Imagine mo na lang ang bigat ng buhay noon, kasama pa ang takot sa galit ng Diyos na madalas iniisip ng mga tao noong medieval era. Malalim din ang paniniwala ng mga tao sa relihiyon at supernatural. Isa sa mga tanyag na santo noong panahong iyon ay si Saint Vitus, na pinaniniwalaang may kakayahang magdala ng pagpapala o sumpa. Ito ang konteksto kung saan nagsimula ang Dancing Plague. Noong Hulyo taong 1518, nagsimula ang lahat sa isang babae na nagngangalang Frau Troffea. Isang araw, bigla na lang siyang sumayaw sa gitna ng kalye, tila wala sa sarili. Ngunit ang mas nakakagulat, hindi siya tumigil, hindi man lang natulog o nagpahinga sa loob ng ilang araw. Hindi nagtagal, sinundan siya ng iba. Sa loob lamang ng isang linggo, higit 30 tao ang sumasayaw na kasama niya. Pagkalipas ng isang buwan, umabot ito sa 400 katao. Ano kaya ang nangyayari? Ang eksena sa Strasbourg ay hindi pangkaraniwan. Maraming mga tao sa gitna ng kalsada na pawisan. Halos hindi na makahinga, ngunit patuloy na sumasayaw. Ang iba ay napupuno ng pasa, sugat, at bumabagsak sa sobrang pagod. Ayon sa mga ulat, ilan sa kanila ang namatay mula sa stroke o heart attack. Sa simula, inakala ng mga autoridad ng lungsod na ang pagsayaw ang solusyon sa problema. Akala nila, kapag nilabas ng mga tao ang kanilang enerhiya, titigil din sila. Kaya naman nagtayo sila ng mga entablado, nagdala ng mga musician, at hinayaan silang sumayaw ng tuloy-tuloy. Ngunit mali ang kanilang teorya. Sa halip na humupa, mas lalong dumami ang mga naapektuhan. Napagtanto ng mga autoridad na kailangan nilang maghigpit. Pinagbawal nila ang musika at inutusan ang mga sumasayaw na pumunta sa dambana ni Saint Vitus upang humingi ng kapatawaran.
Ngunit bakit nga ba ito nangyari? Sa daan-daang taon, maraming teorya ang lumitaw upang ipaliwanag ang Dancing Plague ng 1518. Narito ang ilan sa mga pinakatinatanggap na paliwanag. Ang unang teorya ay ang Mass Hysteria Theory. Isa sa mga pinakatanyag na paliwanag ay ang tinatawag na mass hysteria o mass psychogenic illness. Sa panahong yon, ang mga tao ay dumaranas ng matinding stress dahil sa gutom, peste, at kahirapan. Ang ganitong kalagayan ay maaaring magdulot ng collective anxiety na nagreresulta sa kakaibang pag-uugali tulad ng walang tigil na pagsasayaw. Ang pangalawang teorya naman ay ang ergot poisoning theory. Ang isa pang teorya ay ang pagkalason sa ergot, isang fungus na tumutubo sa rye. Ang ergot ay naglalaman ng kemikal na katulad ng LSD, na maaaring magdulot ng hallucination at muscle spasms. Ayon sa teoryang ito, maaaring ang pagkain ng kontaminadong tinapay ang naging sanhi ng kakaibang pag-uugali ng mga tao. Ngunit may kakulangan sa ebidensya upang patunayan ito. Ang huling teorya naman ay ang supernatural beliefs. Ang iba naman ay naniniwala na ito ay dulot ng paniniwala kay Saint Vitus. Ayon sa kanila, ito'y isang uri ng banal na parusa o sumpa. Dahil sa malalim na paniniwala ng mga tao sa supernatural, posibleng ang kanilang paniniwala mismo ang nag-trigger ng epidemya. Ang dancing plague ay isa lamang sa maraming kaso ng mass hysteria sa kasaysayan. Sa modernong panahon, nakita rin natin ito sa iba't ibang anyo tulad ng biglaang pagsakit ng tiyan sa mga eskwelahan o kakaibang pag-atake ng pagkahimatay sa mga grupo. Pinapaalala nito sa atin ang koneksyon ng ating mental state sa ating pisikal na kalusugan. Hanggang ngayon, ang dancing plague ay nananatiling isang misteryo. Ngunit ito rin ay nagbibigay liwanag kung paano ang stress, kultura, at paniniwala ay maaaring magdulot ng mga kakaibang pangyayari sa lipunan. Sa dulo ng ating kwento, ang dancing plague ay hindi lamang tungkol sa sayaw. Ito'y tungkol sa kung paano tayo, bilang tao, ay tumutugon sa stress, trauma, at paniniwala. Maaaring hindi natin malalaman ang eksaktong dahilan, ngunit isa itong paalala na ang kasaysayan ay puno ng misteryo at leksyon. Sa tingin mo, posible pa bang mangyari ang ganito sa modernong panahon? Iwan ang iyong sagot sa comment section. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong kwento, mag-subscribe sa aming channel, hit the notification bell para updated kayo sa aming content.